Okay, sakto ba akong nadunggan si Smiles? Naay mga booth, naay performances ug naay mga games nga atong gihalad para kanila?
Yes, you're right, Ka Robert. Excited na ba mo, mga igsuon? Okay, ang atong aktibidad karon kay CFO Day 2024!
2024!
Welcome to CFO Day!
Mga bata, kari mo diri!
Happy CFO Day!
Heavy torrential rain tries to take everything away. I have lost a lot of things, but it's okay. Floods and raging waters try their best to get in my way, but there's just no stopping me when I have my faith. Looking forward to tomorrow with the strength that I still have. God will never give me something I can't handle. I will stay strong, I will hold on. No matter how rough it gets, I'll walk on. Won't lose hope along the way. I may fall down, but I won't lose my faith. I'll keep getting up to finish this race. I've been yearning for salvation. I'll stay strong inside His nation. I'll keep my eyes fixed on the glorious prize.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Nagpapasalamat tayo ng napakarami sa ating Panginoong Diyos sapagkat mula sa iba't ibang dako, hindi lamang dito sa ating distrito, kundi maging sa iba't ibang mga distrito sa Kabisayaan ay iningatan tayo na makarating at matipon para makipagkaisa sa aktibidad na inilunsad ng pamamahala sa loob ng iglesia. Nagpapasalamat tayo ng napakarami sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid ni Eduardo B. Manalo, sapagkat ipinahintulot po nila na magkaroon ng ganitong aktibidad at isagawa dito sa distrito ng Cebu City, Cebu, ang Band Together Regional 2024. Yung lahat po ay panalo sa aktibidad na ito. Tayong lahat ay dapat na maging masaya, maligaya sa pagdiriwang na ito ng aktibidad ng Band Together, at ang maidulot po nito ay kasiyahan sa ating pong Panginoon Diyos. Muli po, mga kapatid, maraming maraming salamat at magandang gabi po sa inyo lahat.
Stay the Church of Christ. Stay strong, hold on. Church of Christ. Stay strong, hold on. Stay strong.